Kari ba mga puso, halo-halo with a twist. Tilawan sa nabukid bahin sang Talisay City. Samtang halo-halo sa sulod sa buko, suwa so karon nga mainit ang panahon. Yari balita ang tutukan ng Pedresa. Sigurado level up na ang cravings ang kadamaan bangod sa level up man ng init nga dapat siya karon nga halos nagalabot sa 40 degrees Celsius at maximum index sa Negros Occidental. Ganing iban imbis nga sa balay. Sa bukid na nagakilit anay. Agod baka pulo po Kag makapahangin hangin kag makakaon sa mabugnaw kakalanon. Kangay na lang diri sa nabukid nga bayin sa barangay kabatangan sa Talisay City. Halo-halo with a twist nga nakasunod sa buko mo tilawan. Suno sa nagpreparas ng buko halo-halo nga si Lendon. Kinahanglan nga fresh ang mga ingredients nga ginagamit. Agot masagamsaman sa ang sabor sang halo-halo. ma provide kita mga fresh nga buko. And then ma provide, -provide. ng tamang crushed ice. Tapos ipotang nato ng all nga sweetened nga mga ingredients like ubi halaya, sweeten ga kamote, sweeten saging, kag ang especially ang bukay. Kalabanan sa mga ingredients ang halin sa local farmers. Nagapati sila nga paagi diri, mabuligan ng mga mangunguma sa lugar. Gani ang ini nga mga estudyante, sa halo-halo ginpaupok ang stress sa kapaangan dapat nabat syagan. Piyasaman yes, nga students, very busy kami sa study, so need good naman nga mag-refresh so... Gani ikaw, Yak, yeah. puso, ano ang imo malamig, supong at ikilinet. O get a well bangoy. One western saias.